Yan, ganyan siya. Ang itim na siya. Tingnan nyo, oh, napakarumi. So, napaka-importante po niyan na magpalit tayo ng fuel filter ng ating motor. So, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit. So, ganito lang, napakasimple lang. Hello, what's up mga kasolo? Magandang araw po sa inyong lahat. And for today's video mga kasolo, kung mapapansin nyo, binaklas natin yung tangke ng ating CB150. At yan. So for today's video mga kasolo, nakikita nyo, magpapalit na tayo ngayon ng filter dito sa ating tangke. So nakakailang kilometers na rin siya eh. Nasa 73 kilometers na rin tong ating motor. At pangalawang beses pa lang tayo magpapalit nito. Yung una hindi ko pa naipakita no, kasi hindi pa yata ako masyadong nag-vlog no. Hindi ko alam. Basta yun, hindi pa natin nakapakita yung una. And for today's video, papakita ko pa sa inyo kung paano ako magpalit ng fuel filter ng ating motor. Ano. At sana na magiging successful ulit kasi nung una naging successful yung paglinis natin at pagpalit ng ating fuel filter. Ano. So ayan, syempre pag lininisan natin yan, lilinisan natin ulit yung yung ating throttle, yung kanyang throttle body. Papakita ko sa inyo mamaya. Lilinisan natin yan. May panlinis na tayo dyan, kaya isasama na natin yung linisan. So ayan, makikita nyo. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please paki-subscribe po itong ating YouTube channel dyan po sa baba, sa may bell button. At kung hindi ka pa rin nakapollow sa ating Facebook page, Boy Solohista Vlog, paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Ayan po. At syempre, bago natin din ipagpatuloy itong video na ito mga kasolo, is nag-intro muna tayo. So, pasok intro. So, ayan, nabaklas na natin. So, tatanggalin na natin to, mga tornilyo dyan. At tiniming ko talaga na konti na lang yung aking, yung ating gas bago ko siya palitan para hindi siya masyadong mabigat pag binabaklas natin or tinatanggal natin kasi mahirap siya tanggalin. So medyo matrabaho lang pagbaklas ng tangke. Hindi katulad nung Yamaha SC, madali lang tanggalin yung kanyang tangke. Ito kasi matrabaho yan, no? Mapapansin yung mga nakalawit na hose dyan, may ito dito, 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 tapos dito. So apat dyan na ano. Kaya mabusisi rin ang pagtanggal nitong kaya hindi ko na pinakita ano. So ngayon, tatanggalin na natin.
Yun. Ganyan po yung itsura niya. So yung filter nasa loob nito. At sigurado ako nito marumi na naman yan. At yan, siyempre kukuha lang tayo ng ating lagayan nito kasi dapat malinis din yung ano natin dito. So kukuha lang tayo ng lagayan. Yan, so dito na lang. Wala tayong ibang makita patungan na malinis. So dyan na lang muna. At dapat yung mga wire na yan, tandaan mo kung saan siya nakasalpak. Ano? Kasi tatanggalin mo yan eh. Yan. Yan, tatanggalin mo yan na ganyan. Kung pwede, picturean mo na para hindi ka malito pag kinabit mo. Yan. Tapos tanggalin mo na. Yan ang dumi na. Papansin nyo, itim na. So ito tanggal na. Yun. Yan, ganyan siya. Ang itim na siya. Maitim na siya talaga. Tsaka maitim na talaga. Kailangan nyong i-check lagi kung ano. Kasi pag sobrang dumi na to talaga, hindi na maganda. Ito na yun. In-order lang natin to sa Shopee. Ayan na siya, no? So ito, may na-order naman sa Shopee. At kung ayaw sa Shopee, di sa mga shop kayo, ano, sa mga Honda. Yan, oh. So magkasukat naman. Ang layo, ano. So napaka-importante po na na pag may fuel filter po yung ating motor is ano nyo, dapat po mapalitan nyo pag ano niya, alam nyo nang kailangan palitan o di kaya matagal nyo na ginagamit. Kasi tingnan nyo, oh, napakarumi. So napaka-importante po niyan na magpalit tayo ng fuel filter ng ating motor. So ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit. So ganito lang, napakasimple lang. So may ano rin siya, goma dyan, tanggal. Sasalpak mo lang na gano'n. Ganun lang, oh. Diba? Salpak na. Push mo lang siya na gano'n. Ayan, nakapush na siya. Tapos itupi mo ganyan. Tapos ibalik mo na to. Okay.
Yan lang. Ang mahirap lang talaga dito yung pagbaklas ng tangke, mas mahirap pa yan. Yan oh, nakapasok na oh. Oh, di ba? Pasok na siya. Ngayon, syempre, yung wire naman dito, sasalpak mo na, ibabalik mo na. So, kung nakalimutan mo siya, halimbawa, yung sabi ko nga kanina, dapat picturean mo. Baka mamaya mapagpapalit mo yan. So, pinicturean natin. Para sigurado, no? Huwag tayo kung nagmamagaling. Dapat sigurado tayo sa mga ginagawa natin. Ganyan. So, pinicturean natin yan. At yan nga, yellow, green, red, black. Ganun siya. Yellow, green, red, black. So, ganun. So, dito, yellow. Yellow dito. Dapat siguraduhin mo lang, ano, nakapasok siya na ganun, na maayos. Yellow, green, red, black. Yan. Tapos, black. Tapos na. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang po ang magpalit ng fuel filter. Kaya dapat pagtiyagaan nyo kasi napakadali lang talaga magpalit. Ang mahirap lang pagbaklas ng tangke talaga. <laughs> So yan, ibabalik na natin ito doon sa tangke. At siguraduhin nyo lang na nakalapat na maayos yung goma bago nyo ipasok. Yan, nakaganyan siya. Tama. Ganun. Oh, di ba? Tapos, ganyan siya kanina. Ganyan yung posisyon niya. Sa bagay, malalaman nyo naman dito pagbalik nyo dito itong ganito niya. Doon susunod ito. Itong ano, ganyan. Oh. Kaya may mark siyang ganun. Susunod at susunod yan. Siyempre, punasan nyo na rin din to. Lahat ng ano, pwedeng linisan at kaya nyo linisan pag binaklas nyo motor nyo, gawin nyo na. Ano? So, ganyan. Diba? So, ganun lang. Tapos, syempre, babalik na natin yung nut nito. So, ganyan lang. Napakadali, di ba? Magpalit. Walang kahirap-hirap magpalit, pero pagbalik ng tangke, mahirap na. <laughs> Siyempre, higpitan mo to ng katamtaman lang. Huwag yung masyadong masyadong mahigpit. At baka malustrade. Yan. Tama lang.
Huwag masyadong mahigpit kasi sa tangke lang yan. Baka ma-lost thread. So syempre, bago natin ibalik ito, linisan ko muna yung kanyang throttle. Yan. So babaklasin natin yan. So baklasin ko muna, hindi ko na ipapakita. So ayan, kung napanood nyo yung naglinis ako ng throttle ko nung sa video ko, ano, kung kailan yun, hindi ko na matandaan. Pero tignan nyo, ang dumi na naman. Ano, so lilinisan natin yan. Tanggalin ko lang tong TPS kasi sprayan ko din yan. Sigurado, marumi din to. Yan, sprayan natin tong TPS. Yun, no? Marumi na talaga. At ito, tanggalin din natin to. So, ayan. Sprayan na natin to. Yun, no? Makikita nyo doon. Medyo madilim siya. Natin yung flash. Yan, no? Diba? Ang itim-itim na naman niya. So, linisan natin to. Yun, no? Yan siya. Grabe. Yan. So, okay na yan. Malinis na. Dahil marami pa yung panlinis natin, tira na natin dito. Yung malinis na. Yun. Oh, malinis na. Sana walang maging error pagka sinalpak natin. Makikita natin yan mamaya. Yan. So, ibabalik ko lang yung mga tinanggal ko dito. Yan. So, naibalik ko na siya. Ano? Yan. Malinis na. Makikita nyo naman, no? Yan yung galing dyan. Napakadumi. So, ito ibabalik na natin at tignan natin kung walang magiging error. Sana nga wala. Ano? So, let's go.
Yan, naikabit na natin. Medyo natagalan tayo sa pagkabit kasi nga sabi ko nga mahirap. At yan, testing natin. Sana walang palya. Uish. So parang okay naman siya, no? Sana nga hindi tayo pumalya at maging okay hanggang sa paggamit natin. So okay naman. Yan, kung gusto nyo palitan yung fuel filter nyo, ay siguradong kaya-kaya nyo din yan. Kasi kinaya ko eh. So kayo pa kaya, di ba? So ito, tapos na. So yan, maraming salamat. Hanggang dito na lang mga kasolo. At magandang araw po sa inyong lahat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please pakisubscribe naman po ang aking YouTube channel. Pati na rin po ang aking Facebook page. Ayan po. At hanggang dito na lang mga kasolo. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Ciao! And peace out.